Hi guys! Welcome to my channel! Kung bago po kayo sa channel ko ay maaari po kayong mag-follow sa aking channel. So ngayong gabi guys ay umaga or tanghali dyan sa inyo. So ngayong araw guys ay pag-uusapan natin ang mga dapat nating gawin bilang OFW dito sa bansang Middle East. Lalo na kapag ikaw ay mag-a-apply ng trabaho na dapat nyong malaman dahil ito ay importante bilang kasambahay na katulad ko dito sa Middle East. So ito guys ay based lang sa aking experience dahil ito ay napaka-importante guys. So magbibigay ako ng mga dapat malaman bago kayo mag-apply bilang isang kasambahay kahit saan panig man ng mundo. Dahil ito ay napaka-importante bilang kasambahay or nagtratrabaho ka sa loob ng bahay. Dahil yung trabahong bahay guys, ito ay mahirap talaga. Dahil dito, lahat inaalay mo yung pagod, puyat, stress, lahat na sa'yo yun. Kasi ang trabaho bilang kasambahay guys, syempre sa'yo yun. All around mong pagtatrabahuan yun. So ito guys, magbibigay lamang ako ng aking experience or nalalaman at para ma-sharing ko na rin sa inyo ang mga dapat or malaman nyo bago kayo mag-apply at syempre bago kayo kausapin ng employer nyo, syempre ito yung mga dapat nyong malaman at itanong sa kanila. So una guys, syempre sinulat ko siya guys para hindi ko na makalimutan. Ito, mga dapat malaman bago kayo mag-apply trabaho bilang kasambahay. Una guys, magkaroon ng internet. Syempre napaka-importante magkaroon ng internet guys. Lalo na dito sa Middle East or saang mundo man yan. Syempre yung internet sa bansa natin, bansang Pilipinas, ay hindi po natin madadala dito sa bansa. So, kailangan din natin bumili ng kanilang internet dito para magamit natin sa ating mga mahal sa buhay na naiwan sa Pilipinas. So, ang importante dyan guys, kapag in-interview kayo ng amo nyo, tanungin nyo yung employer nyo kung libre ba kayo sa internet. Kasi dito guys, yung SIM card dito ay nag-expired siya kapag hindi po siya napapasukan ng internet or load dyan. Kumbaga sa atin sa Pilipinas ay load. So, yan guys. Pag in case na interview nyo na at syempre Parang ikaw na talaga yung direkta na kukunin ng employer. So, tatanungin mo na talaga yung employer mo na, ano, libre ka ba sa internet? Wala ka bang problema sa mga ano? Syempre kasi guys, kapag bago ka dito, mahirap maghagilap ng internet. Lalo na halimbawa na first time mo na napalayo sa pamilya mo at mahihirapan ka para kontakin sila. So, kailangan talagang may internet. So, yun na guys, yun yung una natin. Then, ang pangalawa ay alamin kung ilan ang tao sa isang bahay. Yun guys, dapat kapag ito guys, pag sa loob ng bahay, syempre kasama yun sa tatanungin mo sa employer mo. Dahil guys, dito, kailangan mo malaman kung ilan yung tao sa loob ng isang bahay para syempre handa yung sarili mo sa papasukan mo. Dahil yun guys, ay sagot mo lahat ang trabaho na yun. Dahil yung bahay, ay yung trabaho bilang isang kasambahay ay all around yun guys, sa'yo lahat. Kaya huwag kang umasa na madali yung trabaho bilang kasambahay. So, papaalam ko lang din sa inyo kapag in-interview kayo ng employer nyo. So, tanungin nyo na sila kung ilan kayo, kung ilan ang tao sa loob ng bahay. Yun yun siya guys. So, yun lang guys. Then, pangatlo kong ibibigay sa inyo sa aking na-experience din, alamin nyo rin kung may sarili kayong kwarto. Yun guys, pinaka-importante sa atin yun, na meron tayong private room. Dahil guys, hindi natin masasabi sa ating a-applyan na trabaho kung may sarili ba tayong na kwarto. Dahil yung iba guys, nakakatulog lang sila sa sala dahil wala silang sariling kwarto. So, yun guys, magkaroon ng sariling kwarto. Itanong nyo rin yan sa employer nyo kung meron kayong private room. Yun guys. Yun yung pangatlo kong ibinigay sa inyo. Dahil, syempre, kailangan natin ng, kung halimbawa in case na pagod tayo, syempre, gusto natin ng tahimik na mundo or syempre makapahinga tayo ng maano at walang disturbo sa pahinga guys. So, kailangan din natin ng sariling kwarto. So, pang-apat guys, pang-apat ko na ibibigay sa inyo ay magkaroon ng rest or day off. Yon. Ito ay napaka-importante talaga guys sa atin bilang isang kasambahay na magkaroon tayo ng rest or day off. Magkaroon tayo ng pahinga. Hindi naman araw-araw magtratrabaho tayo. Dahil dito sa Middle East guys, 16 hours tayo nagtratrabaho bilang kasambahay dito sa loob ng bahay. At syempre, kailangan din natin ng day off. Dahil kailangan din natin ng rest. So, Based sa akin na experience guys, ako wala akong day off. So, mahirap talaga siya na walang day off kasi syempre, kailangan din natin ng rest ang ating katawan. Hindi naman yung araw-araw trabaho tayo. Tapos may oras, late matulog. Then, sa umaga, maaga ka magising, lalo na sa pag may mga pasok ang mga estudyante, yung mga amo mo, syempre, gigising ka ng umaga, tapos tutulog ka ng ilang oras. Syempre dito guys, kailangan mo talagang malaman na meron kang day off. So, kailangan nyo yung itanong sa employer nyo kapag kayo ay in-interview. Yun guys, kaya kailangan lang natin talagang itanong sa employer natin na kung may day off ka or rest. Kasi dito guys, nakadepende sa employer kung bibigyan ka ng day off nila. Yung day off kasi guys, napaka-importante sa atin yun. Dahil yun yung oras natin sa sarili natin. Kapag halimbawa pagod tayo, makakapahinga tayo. Hindi naman yung day off ka na nasa labas ka. May mga tao naman na gusto day off, naka-stay lang sa loob ng bahay para ipahinga yung sarili. So yun lang guys yung mga kaalaman ko na ibinigay sa inyo. Sana malaman nyo yung mga tips na ibinigay ko sa inyo bago kayo mag-apply or bago kayo interviewin ng mga employer nyo. So yun lang guys. Sana kung may katanungan kayo, please comment my inbox and follow my channel. Thank you guys. See you soon. Bye-bye.